Wala na ngang internet, wala pang tubig. Ano ba naman to? Baka sa susunod nito, wala na rin kuryente dito sa amin. Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So, nung nakaraan nga, hindi kami natuloy na mag-Shanghai, kaya naman kahapon natuloy na. Hindi ko naman in-expect na grabe naman pala tong meat grinder ng Deerma. Pag tinagalan mo kasi sa pagpapaikot to, pag inabot ka na ng twenty seconds o di kaya mahigit pa, nadudurog na yung karne. Pero okay pa din naman kasi pang Shanghai naman to. Pero kung siguro ihahalo nyo para sa spaghetti o di kaya sa ulam, mga ten seconds lang. Pero lalo na nga sa gulay kasi nadurog ko talaga siya ng husto. Siguro mga twenty seconds ko rin tong napaikot. Halos napino na nga siya ng husto kasi hindi mo malalaman na meron siyang celery kasi puro orange na lang siya. Kaya kung mapapansin nyo, nung sinasalin ko na siya dito sa lagayan, pinong-pino na yung tsura. Good thing na nga lang din talaga na pang Shanghai to. Perfecto sa mga bata na ayaw kumain ng gulay tapos gusto nyong haluan ng gulay yung pagkain nila, hindi nila mapapansin kasi kita nyo, pinong-pino talaga. So yung asawa ko nga yung nagtimpla noon, tapos siya na nga rin yung nagbalot at ako naman eh nakatoka para sa pagpiprito. Nagpainit nga lang din ako dyan ng frying pan, tapos naglagay na rin ako ng mantika, then dinipry ko na itong mga Shanghai. Nako po, matagal-tagal na nga rin simula nung huli ako nakakain ng Shanghai, siguro nung January pa. Sa totoo lang, matrabaho kasi talaga gawin yung Shanghai, lalo na kung wala kayong food processor. Pagkatapos ko nga pala magluto ng Shanghai, sinunod ko naman gumawa ng shake. Nung una nga, hindi ko alam na pwede palang mag-shake dito. Kakapanood ko ng reviews, pwede pala. Nagulat nga ako kasi hindi na nila dinudurog yung tube ice, kaya naman ganun na lang din yung ginawa ko. Nakakatuwa lang kasi ang bilis niya talaga makapag-crush ng yelo kasi dati nagkaroon na ako ng blender pero hindi ganun kabilis. Pagkatapos ko nga makapag-shoot ng Deerma Meat Grinder, sinunod ko naman i-shoot tong Uwant. Nakakatuwa lang din kasi dati gustong gusto ko talaga tong gamit na to at hindi ko rin talaga akalain na magkakaroon ako nito. Napapanood ko kasi na pino talaga yung mga nakukuha niya, mga alikabok. Hindi ko nga akalain na ganun karami makukuha niya kasi lagi naman ako nag-vacuum. Pero iba pa rin talaga no, yung higo pagka mga ganitong brand. Ito talaga yung masasabi mo na maganda yung quality ng brand. Kaso nga lang medyo may kamahalan talaga siya, pero worth it naman. Tsaka hindi ko rin talaga maiwasan na mai-compare yung quality kasi pangatlong beses ko na itong magkaroon ng dust mite vacuum. And sa tatlong dust mite vacuum na nagkaroon na ako, ito talaga yung pinakamaganda. Kaso nga lang ito rin yung pinakamahal. Pansinin nyo yung duming nakuha ko sa higaan. Kita nyo, pinong-pino talaga siya, nakakadiri. Nagvo-vacuum pa ako ng higaan yan. What more pa kaya kung hindi kayo nakakapag-vacuum ng higaan. So anyways, maiba naman tayo. Kinahapunan naman, pumunta kami dito sa may Area G para kumain. Sinama na nga rin namin yung pamangkin ko si Buknoy para nga magmerienda dito. Hindi rin kasi talaga namin alam tong lugar na to. Ngayon nga lang din namin na-discover. Siya lang din kasi yung nagturo na masarap nga daw yung mga pagkain dito. At ito nga yung mga in-order namin, ramen. Kaso nga lang, struggle is real kasi hindi kami marunong mag-chopsticks. Kinaumagahan naman, wala nga tubig dito sa amin. Wala na ngang internet, wala pang tubig. Ano ba naman to? Baka sa susunod nito, wala na rin kuryente dito sa amin. Naku po, wag naman. Di bali na mawala ng kuryente, wag lang talaga tubig kasi wala ka magagawa pag walang tubig.
Akala ko nga ngayong araw magkaka-wifi na dito sa amin, kaso nga lang mahigit isang linggo na eh wala pa nga rin daw. At ang sabi nga sa amin eh two to three days pa daw, so mahigit one week na kaming walang wifi.
Tuwang-tuwa nga ako ngayong araw kasi first time ko talaga makapag-grocery ng ganito karami. Grabe din talaga yung kilig ko kanina habang nag-grocery kasi ang dami ko talagang pinagdadampot. Matagal-tagal na nga rin simula nung huli akong bumili ng Coco Crunch para sa mga anak ko, pati na nga rin yung mga ganito karaming biskuit. Ito talaga yung pangarap ko, yung makapag-grocery ng marami, yung tipong pang isang buwan na. Kasi dati pag nag-grocery ako, yung budget ko nasa one thousand to one thousand five hundred lang. Pero ngayon nga yung ginastos ko dito para sa grocery namin ay mahigit four thousand. Bukod pa nga yung bigas na binili kong kalahating kaban. Matagal-tagal na nga rin simula nung huli ako nakabili ng gatas. Ngayon na nga lang ulit. Bumili na nga rin pala ako pati Nestle cream at saka condense kasi mag-graham ako. Nakakatuwa lang kasi ngayon kahit walang okasyon nakakaya ng mag-graham. Yung tipong makakakain kami sa Jollibee kahit walang may birthday sa amin. So eto, inayos ko nga muna dito sa lamesa lahat ng grocery ko para mamaya pag nilagay ko dun sa lagayan eh madali na lang. Puro mga pagkain nga lang muna yung nilagay ko dito sa lamesa at yung sabon nga eh nakalagay pa sa plastic at hindi ko nga isinama dito. Abangan nyo nga bukas yung pagre-refill ko nitong mga grocery ko. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!